Hi, ako si Adrian, 25 years old, isang simpleng tao na may simpleng buhay. Pero sa likod ng mga ngiti at saya, may lihim akong tinatago. Isang lihim na matagal ko nang gustong sabihin pero laging nauudlot. Si Jay, ang best friend ko mula pa noong high school. Siya yung taong hindi ko inaasahan na magiging sobrang mahalaga sa buhay ko. Naging magkaibigan kami sa simula dahil pareho kaming mahilig sa basketball. Pareho rin kaming makulit at may sense of humor na nag-click agad. Alam mo yung tipong best friend na hindi mo na kailangan ng ibang tao kasi sapat na kayo sa isa't isa. Ganon kami ni Jay. Pero habang tumatagal, naramdaman ko ang kakaiba. Ang mga simpleng pagkakaibigan namin ay naging komplikado para sa akin. Minsan naisip ko na bakit parang hindi ako natutuwa kapag nakikita kong may ibang babae siyang kinakausap. Bakit kapag magkasama kami parang laging kulang ang oras? Bakit parang ang saya-saya ko kapag siya ang kasama ko, na parang wala na akong ibang hinahanap? Hanggang sa unti-unti kong napagtanto na in love ako kay Jay. Oo, lalaki ako at oo, mahal ko ang best friend kong lalaki. Mahirap, sobrang hirap. Alam kong hindi niya matatanggap na mag-iiba ang lahat kapag nalaman niya. Pero hindi ko na kayang itago. Umabot na sa puntong hindi na ako masaya, na parang may mabigat na bato sa dibdib ko tuwing kasama ko siya at hindi ko masabi ang nararamdaman ko. Nagkaroon ng mga pagkakataon na gusto ko nang umamin pero laging may pumipigil sa akin. Takot? Oo, takot na mawala siya sa akin. Takot na masira ang pinagsamahan namin. Takot na hindi niya ako maintindihan. Takot na hindi na kami magiging tulad ng dati. Nag-try akong kalimutan siya, nag-date ako ng iba, naghanap ng mga bagay na pwedeng mag-divert ng atensyon ko. Pero kahit anong gawin ko, siya pa rin ang naiisip ko. Siya pa rin ang laman ng puso ko. Sobrang unfair, diba? Pero hindi ko kayang itanggi. Isang gabi habang magkasama kami sa isang inuman kasama ang iba pa naming mga kaibigan, biglang tinanong ako ni Jay, "Bro, may problema ba? Parang matamlay ka nitong mga nakaraang araw." Hindi ko na mapigilan ang sarili ko, parang may kumukurot sa puso ko nang marinig niyo yung concern sa boses niya. Gusto ko na talagang sumabog at sabihin ang lahat. Nagkataon pa na ang iba naming mga kasama ay umalis na, kaming dalawa na lang ang natira, kaya nagpasya akong aminin ang nararamdaman ko. Sobrang lakas ng tibok ng puso ko, nanginginig ang mga kamay ko, sabi ko sa sarili ko, bahala na, kailangan ko na itong gawin. Jay, sabi ko, may sasabihin ako na matagal ko nang gustong sabihin sa'yo. Hindi ko alam kung paano mo ito tatanggapin pero mahalaga ka sa akin, higit pa sa pagiging best friend. Hindi ko alam kung kailan nagsimula pero mahal na kita. At hindi ito biro, hindi ito simpleng pagkakaibigan lang. Natulala siya, tumahimik ng ilang segundo na parang ang tagal-tagal. Nakita ko sa mukha niya ang gulat, ang pagtataka at may kunting kaba. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaksyon niya, kaya sobrang kaba ko rin.
Tumingin siya sa akin, medyo mabigat ang mga mata at sabi niya, "Adrian, hindi ko alam na ganito ang nararamdaman mo. Pero bro, hindi ko kayang suklian yan. Straight ako at mahal kita bilang kaibigan. Pero hanggang doon lang." Ang sakit, sobrang sakit, pero sa kabila ng lahat, naramdaman ko ang pag-alala niya sa akin. Hindi siya galit, hindi siya nandidiri. Nalungkot lang siya dahil alam niyang nasasaktan ako. Simula noon, nagbago ang lahat. Hindi na kami kasing lapit gaya ng dati. Pero hindi ko siya sinisi. Alam kong mahirap ang sitwasyon para sa aming dalawa. Nagpasya akong lumayo ng konti, hindi dahil galit ako o may sama ng loob, kundi dahil kailangan kong bigyan ng espasyo ang sarili ko at pati na rin siya. Hanggang ngayon mahal ko pa rin siya. Hindi ko alam kung kailangan ko na ba siyang bitawan at magmahal na lang ako ng iba. Tama bang kalimutan ko na lang siya or ipagpapatuloy ko pa rin ang nararamdaman ko? Baka sakaling dumating ang panahon na magkagusto rin siya sa akin.